Nawiwirduhan ka ba sa ikinikilos ng isang lalaki? Madalas mo bang napapansin na nagtatampo siya sa'yo? Iniisip mo ba kung nagseselos ang isang lalaki? Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga signs na nagseselos ang lalaki dahil gusto ka niya. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe at share button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number 1. Hindi niya gusto kapag nakikipag-usap ka sa ibang tao. Kapag nagkukwento ka na sobrang excited, kapag kasama ang isang coworker o kaibigang lalaki, hindi niya ito magugustuhan. Magme-make face lamang siya na karaniwang ginagawa ng isang nagsiselos na tao at mararamdaman mong may nagawa kang masamang bagay. Sign number 2. Sinusubukan niyang pigilan kang lumabas ng hindi ka niya kasama. Kung sinasabi ng lalaki na hindi niya naiintindihan kung bakit kailangan mong umalis ng bahay at iwanan siya, siya ay nagsiselos. Ito ay totoo kung lumalabas ka at mayat maya ang tawag at pagte-text niya sa'yo. Sign number 3. Naiinis siya kapag meron taong nagbibigay ng compliment sa'yo. Sigurado naman na maganda ka sa paningin ng isang lalaki at madami kang positibong katangian, pero bakit apektado siya kapag merong ibang nakakapansin nito? Maliban na lamang kung masyadong landian ang nangyayari, hindi ito dapat maging isang malaking bagay. Kung nakikita mong nagiging dismayado siya kapag ito ay nangyayari, siguradong nagsiselos siya at merong trust issues. Sign number 4. Bigla na lamang siyang tumatahimik. Ang pagtahimik ng isang lalaki ay maaari magpakita ng madaming bagay. Pero kapag ito ay nangyari matapos mo mabanggit ang pangalan ng iyong ex o meron kang masayang bagay na ginawa na wala siya, siya ay nagsiselos. Kalimitan possessive ang mga lalaking ito at ayaw nila magkaroon ka ng buhay na wala sila. Sign number 5. Ayaw niya sa iyong mga kaibigan. Maaaring hindi niya gustong makasama ang iyong mga kaibigan. Pero kung wala na sa lugar ang kanyang pagsasabi ng masasamang bagay, maaaring senyales ito ng pagsiselos. Natural lamang sa isang lalaki na hindi magustuhan ang isa o dalawa sa iyong mga kaibigan. Pero merong malaking issue kung ayaw niya lahat sa mga ito. Sign number 6. Nakikipaglandian siya sa ibang babae kahit alam mong hinding-hindi naman niya ito gawain. Maaaring kumilos siya na interesado siya sa ibang babae, pero pagseselosin ka niya tulad ng pagseselos niya sa'yo. Maaaring gusto lamang niyang ipakita sa'yo kung ano ang mawawala sa'yo kapag hindi siya ang pinili mo. Sign number 7. Gusto niyang malaman kung nasaan ka. Kapag nagsiselos ang isang lalaki, masyado siyang motivated na malaman kung nasaan ka. Madali siyang madismaya kapag wala siyang nakukuhang response sa'yo.
Sign number 8. Kailangan niyang i-access ang iyong mga gadgets at social media accounts. Kung ang isang lalaki ay nagde-demand ng password sa phone, computer at social media accounts mo, sigurado siya ay nagsiselos. Maaaring iniisip niya na meron kang ginagawa sa likod niya. Sign number 9. Ini-stalk niya ang mga lalaki mong kaibigan sa social media. Lagi siyang nagsususpetsa sa iyong mga lalaking kaibigan. Maaaring nakita niya kung gaano ka kasweet o kakomportable kasama sila at nagtatanong kung ano bang meron sa inyo. Kung may nakita kang weirdong searches sa social media accounts niya at tinitingnan niya ang pangalan ng mga kaibigan mong lalaki, iyon na yon. Sign number 10. Ngumunguso siya at malaki ang issue kung may name-mention kang ibang tao. Sign number 11. Bigla na lamang siyang lumilitaw kapag minimit mo ang iyong mga kaibigan. Healthy ang inyong relasyon kung meron kang buhay sa labas ng inyong relasyon. Kung tinatanong mo kung magsiselos ang lalaki, yan ang sagot. Ang pagpapakita niya sa iyo para i-check ka ay isang senyales na siya ay nagsiselos at gusto ka. Sign number 12. Pinagkakatuwaan niya ang mga bagay na gusto mo. Kung negatibo ang lalaki sa mga gusto mo, isa yung sign na siya ay nagsiselos. Halimbawa, kung gusto mo ng movie o opera, pagkakatuwaan niya ito. Isa itong selos. Natitreat siya na meron kang hobby at siya ay wala. Sign number 13. Nagde-decide siya sa kung anong isusuot mo. Sign number 14. Kapag may nakita siyang taong nagpapangiti o nagpapatawa sa'yo, magsisimula siyang maliitin sila. Ibinababa niya ang ibang tao dahil siya mismo ay may mababang confidence sa sarili niya. Minamaliit niya ang kanilang mga tagumpay dahil gusto niyang makasigurado na lahat ay ka-level lamang niya. Sign number 15. Masyado siyang nagtatry hard to win you over. Kung nagsiselos siya, mapapansin mo na bibigyan nila ng extra effort para maipakita mo ang iyong appreciation. Gagawin nila ang lahat ng paraan para iparamdam ninyo na sa kanya lamang ang mga mata ninyo at wala silang rason para mag-alala. Sign number 16. Muntik na siya makipagsuntukan sa ibang taong iniisip niya ay nakikipaglandian sa'yo. Sign number 17. Gusto niyang i-invite ka sa lahat ng mga ginagawa niya. Sign number 18. Napaparanoid siya kapag meron kang ginagawa, lalo na kung nalilate ka galing sa iyong trabaho. Madami siyang tamang hinala at conclusions. Ito agad ang unang pumapasok sa isip niya. Madalas din yung pag-awayan ito. Sign number 19. Hinding-hindi siya aamin na nagsiselos siya. At yan ang mga signs na nagsiselos ang lalaki. Hit like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.